Hello guys, ano pala guys, no, continue pala sa story namin. Ito pala guys, so ang bahay binili yan sa akin ni Paul, sa apelyido ko talaga na single. Hello guys, continue pala sa story natin namin ng asawa ko guys, no. Itong bahay pala guys, so binili ng asawa ko sa akin nung hindi pa kami kasal guys. Alam mo guys, ano yan, nung single pa ako, sa apelyido ko talaga yan. Ang pinakabait talaga ng asawa ko guys. Kasi buntis na ako dyan sa panganay namin na anak guys. Yan, sa Bacolod yan guys ngayon. Nandyan pa rin siya pero pinarentahan ko pa rin. Kinakuha lang ng kapatid ko ng tulong na rin sa kanila every month ba. Kinukuha, mabuti lang, naintindihan rin ng asawa ko guys.